Sa isang sulok ng Dinalupihan, may mga bagay na para sa marami ay basura na lang. Mga piyesang kinakalawang, pinaglumaan ng panahon at nakalimutan. Ngunit sa mata ng isang alagad ng sining, ang mga ito ay hindi katapusan, kundi isang bagong simula. Ating kilalanin ang kwento sa likod ng malikhaing isip na nagbibigay ng buhay sa Fort Malasimbo.
Tuklasin ang buhay at mga kwentong patuloy na nagbibigay inspirasyon. Tikman ang masasarap na mga putaheng tatak Bataenyo at refreshing drinks. At tara sa mga new places and wonders na pwedeng i-explore. What are you waiting for? Punta na dito sa Bataan!
Dito sa Bataan, may isang artist na hindi lang basta gumagawa ng art, kundi patuloy na bumubuhay sa sining at kultura ng probinsya sa pamamagitan ng kanyang mga obra.
Ako po si Ram Mallari Jr., steampunk artist. Ako po ang gumawa ng museum dito sa Bataan, yung Fort Malasimbo. Ang genre na ginagawa ko sa art, ang theme is more on Victorian era siya na female, like industrial and steampunk. Tawag nila dito steampunk. Yung steampunk kasi is nakilala yan 90s pa naman na may mga tao na parang inimagine nila yung future nung panahon ng Victorian era. Na what if kung hindi nila na-invento yung electricity, everything is running from steam. So parang ganun siya. Parang futuristic siya na ngayon lang natin inilabas. Kasi nga yung tema ng ginagawa ko is gawa siya sa mga recycle and repurpose na materials. Yung mga gears, gauges, yung mga ganyan. So pagka tiningnan mo, talagang yung aesthetic ng steampunk is nandoon sa art.
Perfect talaga ang art ni Ram to introduce us to something new dito sa Bataan. Ngunit ano nga ba ang nagpapa-espesyal sa kanyang mga obra?
Ako kasi since the very beginning nung career ko sa art, talagang ito na siya eh. So nagbago man siya, kasi ngayon gumagawa na rin tayo ng mga installation arts. Kung aabangan nila itong Fort Malasimbo, ito kasi yung pinakamalaki so far siguro na lugar na makikita mo na lahat-lahat is about steampunk. Tsaka yung about sa akin, about sa trabaho ko, about din sa trabaho ng ibang kaibigan natin artists. Pero lahat naman yun tungkol sa art. So ito lang talaga yung steampunk is napamahal sa akin kasi unang-una yung ginagamit nating mga materials dito is repurposed, recycled, tapos sa mga found objects. So malaking bagay din sa akin yon kasi in that way parang nakakatulong ka rin.
Kaya naman, ang mga lumang gears, cogs, at tubo ay nabibigyan niya ng bagong anyo at kwento. Ngayon, ang pangarap ni Ram ay nagiging realidad na dahil kasalukuyan niyang itinatayo dito sa Dinalupihan ang Fort Malasimbo.
isang steampunk theme art museum.
From Manila during pandemic time, nung dumating ako dito sa Bataan, actually hindi naman talaga nakaprograma yung Fort Malasimbo eh. Just happen na maganda yung lugar na nakita ko, tapos maluwag. So sabi ko baka naman kaya naming umpisahan. So noon nga, nung pandemic time, after nung medyo lumuwag-luwag, inumpisahan namin itong Fort Malasimbo. To date siguro mga 3 years na namin ginagawa ito and so far hindi pa namin siya natatapos. Medyo malaki din kasi talaga itong naisip ko na struktura na to, and also kasi since Dinalupihan nga is a gateway of Bataan, parang maganda naman yung pagpasok pa lang ng Bataan is may makikita na sila. So yun yung talaga nagbigay sa akin ng magandang inspiration dito sa Fort Malasimbo. And also yung alam naman natin na yung Malasimbo is isang magandang part ng nature dito sa Bataan. So sa Mount Malasimbo, yun yung ginamit kong title, yung Fort Malasimbo.
Ito ang magiging tahanan ng kanyang mga obra at ang kanyang paraan para mas lalong buhayin ang steampunk art sa probinsya at sa bansa. Pero ano pa nga ba ang makikita sa Fort Malasimbo?
Ang Fort Malasimbo Museum is more about art siya eh. Ang gusto ko sana dito is maging art tourism itong Dinalupihan. Na sana itong Fort Malasimbo na to is makilala na isang institution din na about art. Hopefully, hindi lang yung gawa ko yung ma-feature natin sa museum. Meron din mga historical na works na sigurado na magugustuhan ng mga younger generations, ma-appreciate nila kasi makikita nila talaga ng actual. So, most of the pieces na i-display ko is yung mga early artworks na ginawa ko and also yung artworks ng ibang artists na kaibigan natin. So, lahat yun is i-feature natin dito.
Wow! Amazing talaga na malaman na mayroong ganitong masterpiece and art dito sa Dinalupihan. Pero habang itinatayo pa ito, hindi naman humihinto si Ram sa kanyang sining. Patuloy siyang lumilikha para sa mga nais magkaroon ng sarili nilang piraso ng kanyang mundo.
Hopefully, mabigyan natin ng magandang lugar itong ginagawa natin dito sa Bataan and tangkilikin din ng madami. Ngayon po is siguro mga 70% naman na matatapos ito. Hopefully, in a year time or two, baka magbukas na tayo. Pero lahat naman po ng gustong pumunta dito at bumisita is ina-accommodate naman natin para makita din nila. So, in-invite ko po kayo na ipamalita nyo rin na ginagawa natin yung lahat dito para mapaganda yung lugar natin.
Kaya kung nais mong ma-amaze sa mga steampunk crafts o di kaya'y magkaroon mismo ng art from the craftsman himself, tara na dito sa Dinalupihan.
Pagka may meron po kayong gusto niyo akong message, meron po akong personal page, yung Ram Mallari Jr. and yung Northside Art Collectives. And ito pong Fort Malasimbo page, meron po. Pag gusto niyo siyang silipin.
Ang Fort Malasimbo ang siyang nagpapatunay na sa tamang imahinasyon at puso, kahit ang mga bagay na kinalimutan na ay pwedeng maging obra maestra na puno ng kwento at inspirasyon. At dahil dream fulfilled ang kwento ni Ram, pupuntahan naman dito sa Pilar ang isa pang fulfilling taste that will let you enjoy a distinct but familiar flavor. Yan ang tutuklasin natin sa ating susunod na episode dito sa Bataan.